Matapos ilabas ang galit sa ilang alkalde dahil sa pagkakasangkot sa ilegal na droga, ang mga pari naman sa simbahang Katolika ang pinunterya ni Pangulong Duterte. Sa oath-taking ng mga opisyal ng Philippine National Police, binanatan ng Pangulo ang mga pari na panay ang batikos sa administrasyon dahil sa sinasabing extrajudicial killings. Sabi pa ng Pangulo, dapat ang simbahan na magpaliwanag kung saan napupunta ang milyon-milyong kinikita nila.
Kayo mga pare, mga obispo, magaganda ng suot ninyo, mga kotse. Meron ba kayong isang bahay lang, baski limang kwarto para rehab? Anong ginawa ninyo, simbahan ninyo? Bibilang kayo ng pera instead of going around the neighborhoods, explaining to the people why they should not be in that industry because they will die. Na ngayon, gusto ninyo matapos ang patayan? Kung mahusay ka na pare, ipaintindi mo, mamamatay ka, umalis ka sa droga.
Giit pa ng Pangulo, ni hindi maresolba ng mga pari ang matagal ng mga kaso ng umano'y pangmomolestya ng mga nasa hanay nila, pero nagagawa pa nilang kwestiyonin ang moralidad ng mga opisyal ng gobyerno.
Well, we were making confessions to you. We were being molested. Hinahawakan na kami. Kayo, ma, what is your moral ascendancy in the Philippines? Religion? What is the meaning of it? Hindi, hindi kayo nakakatulong. Daldal kayo ng daldal.
Pati ang pagbuhat ng mga pari sa chalice na ginto tuwing misa, sinita rin ng Pangulo.
My term is a presidency. Prangka-prangka tayo. Wala nang tago-tago din. Bakit? Ang mali ninyo, okay lang. Ang amin, hindi. Paliguan ninyo ng isang tonelada tubig para gumaling. I thought that that is yung mga, mga miracle yung tubig ninyo. Pwede ipainom ninyo. Pag gold-gold pa kayo ng mga chalice dyan. Eh, samantala yung nakikinig sa inyo, mga walang kain.